Magandang araw sa ating lahat. Narito po muli ang inyong lingkod. Halina't samahan niyo po ako at pag-usapan natin sa video ito ang part two ng atin pong naunang upload. Pero bago po yon, shoutout nga po pala sa ating mga viewers, sa mga nagla-like at share ng ating mga videos at lalong-lalo na sa ating mga subscribers. Maraming salamat po.
Yung abilidad natin, maraming
So, simulan na po natin. Itong video po na ito ay karugtong lamang nung nauna naming in-upload, which is yung part one.
parang yang namimilit ka ng asawa, iba-ibang tao, iba-ibang type. No?
Tapos, ito na po yung part two.
Sa akin lang, pag
If hindi nyo pa po napapanood, bisitahin nyo lang po yung channel namin.
mag-breed ako, sigurado ako kasi may, may tinatawag natin na
Tapos, makikita nyo na po dun yung part one ng FIESTAG na vlog.
bonding. Yung pag, pag nagsabong tayo, off yung sigurado ako kasi may, may tinatawag natin na
At ayan, dito naman po tayo kay Sir Martin Escolin. Ayan po si Sir yung nakaupo. At ito naman po yung mga alaga niyang manok.
bonding. Yung pag nagsabong tayo, off yung manok natin.
Halos sold out na rin po yung mga manok nila.
Hindi talo. Pero pag araw na pumapalo naman yung manok natin, uh, I always uh, make sure na yung selection ko is cutting, no?
So, ayan, iikot ko lang po kung ano pa yung mga meron siya dito.
So, cutting is measured by time of week. Kung hindi ka manalo sa loob ng twenty seconds, para sa akin, hindi ako mabibreed niyan. On an on day, kung on yung manok natin, pag hindi manalo sa twenty seconds, parang hindi na yan pwede sa breeding pen ko.
Tapos, syempre, doon naman po tayo sa next, which is yung mga alaga ni Sir Marlon Escolin galing, um, San Francisco Game Farm. Tapos, yan po yung mga alaga ni Sir. Yung mga manok niya na pure sweater, na pullets, merong fifteen K pesos yung price. Yan, makikita nyo po dito, merong three-way cross na Claret Boston sweater. So, nasa five K din po yung price nun. So, ayan, ikot-ikutin lang po natin para makita pa po yung iba pa. So, ayan. Dito naman po tayo kay Sir Al Garcia. Yan po yung mga alaga ni Sir.
So, ayan, padadaanan lang po natin ng camera yung mga manok nila rito para aware tayo kung anong, kung ano-ano po yung klase ng manok na meron sila dito.
Um, ako, ah, sa twenty-one days, ako thirty days ako eh. Kasi lumalaban ako pag twice ko na nakurga yung manok, no? So, nasa
So, ayan, kakaikot natin, makikita na po natin yung kay Sir Patrick Maralit. Yan po yung mga alaga niya. So, yon, marami pong pullets at saka stag. Yan, tas ikot lang po ulit tayo. Yun. At ang next naman po ay dito kay Sir Jack. So, ayan, marami pong tao at busy po sila. Gawa rin po siguro ng mga sale na mga alagang manok. Ayan. Yan, ikot lang po tayo kasi napakarami nilang sale dito. Makikita niyo po yung parang may yellow. Tapos, nakalagay kung ano yung breed, then sale. At syempre, ang last po natin ay dito sa J D A Game Farm. So, yan, mababait po yung mga tao dito. Ayan po si Sir. So, ang up, napaka-approachable ng mga tao dito. Anyway, ito po yung alaga ni Sir. Kita nyo naman po yung price at yung itsura ng kanyang mga alaga.
So, ayun. Yun po yung mga price range, may twenty-five K. Depende talaga sa klase. Ayan. At ayun lang naman po, maraming salamat po sa pagsama sa amin dito sa FIESTAG twenty twenty-three. At if ever na may tanong, libre po mag-comment dyan. At hanggang dito na lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat sa ating mga viewers, sa mga nagla-like at share ng ating mga videos, at lalong-lalo na sa ating mga subscribers. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat at God bless!